This is R B and welcome back to Rbcast Sports. Gaano nga ba kaganda na laro na pinakita ng S M B kagabi? At sino nga ba ang magic bunot ni Coach Jorge Gallent na pwedeng maging game changer sa seryeng ito? Yan ang pag-uusapan natin sa video ngayon. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, i-like mo na ang video na to at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga usapang sports. So ayan, balikan natin ang laro ng S M B at Barangay Ginebra kagabi. Nanalo nga ang S M B sa score na one hundred twenty-one to one hundred thirty-one. Tabla na ngayon ang serye. So sino nga ba ang mga key factors at sino nga ba ang mga key players dito para dito sa S M B? Tingnan natin dito sa stats. As usual, no, di na tayo dapat masupresa dyan. June Mar Fajardo playing forty minutes. Tingnan mo naman, field goal shooting ni June Mar Fajardo, it's twelve out of fifteen. It's eighty percent on the field. two points sa two points area is twelve out of thirteen. That's ninety-two point three percent. Ganun ka-efficient si June Mar Fajardo this game. Ito ang malupit, sixteen rebounds in a game. Di natin yan maitatanggi kasi Barangay Ginebra talaga nag-struggle sila sa front court. Wala silang masyadong big men and Japeth Aguilar is only playing this game for twenty-four minutes. So isa yun sa mga dahilan bakit ganito kaganda ang numero ni June Mar Fajardo this game. And June Mar Fajardo, twenty-nine points. Hindi na tayo dapat masupresa nito eh kasi alam naman natin na S M B, isa to sa mga strength nila is yung shaded area, paint area, kasi nga kulang sa front line ng Barangay Ginebra at may June Mar Fajardo ka. Isa sa mga pinakamaganda na pinakita ngayon, import nila na si E J Anosike. E J Anosike playing thirty-six minutes, almost thirty-seven minutes. Ito yung malupit, nine out of sixteen. So hindi katulad nung game three na meron siyang twenty-four attempts and sampu lang dun ang pumasok. Napakababa, napakarami niyang attempts. Anosike, maraming ina-attempts in a game, talagang madidihado ang S M B. Lalo na't maraming ina-attempts niya sa three-point line. Pero mabuti na lang, pumapasok yung outside shooting ito, nitong si Anosike. one out of two sa four-point line and two out of three sa three points. So maganda ang outside shooting nito si Anosike. Ito yung nagustuhan ko. Ito yung dapat adjustment na gawin ng S M B. Only sixteen attempts and nine doon ang pumasok. So maganda yan. Ibig sabihin yan, nagro-rotate ang bola. Nagkakaroon ng chance ngayon ang mga kakampi ni A J Anosike na makapuntos. Lalo na't may C J Perez ka, may Marcio Lassiter ka, may Terrence Romeo ka, may Trollano ka. Yun, mas maganda, limited attempts and then high percentage of field goals. So maganda yan. So yan ang pinakita ni A J Anosike ngayon and meron siyang eleven rebounds, twenty-seven points in this game. So kung titingnan natin si C J Perez in this game, di masyado maganda yung shooting niya. seven out of seventeen. It's forty-one point two field goal. Pero dito siya bumawi guys, meron siyang seven assists in this game. Dito siya bumawi. And mainit siya sa three points. Parang nagkaroon siya ng tatlong sunod-sunod na three point shot sa second quarter. So meron siyang twenty points. And sunod dyan si Marcio Lassiter na merong fifteen points. And ito yun guys, ito yung sinasabi ko. Ito yung game changer ng S M B. Itong si Don Trollano. Don Trollano ngayon naglaro ng twenty-two minutes in this game.
Nag-average lang siya from game one to game three, nag-average lang siya ng eight to ten minutes in a game. Kaya hindi ganun masyado maganda ang numero na pinapakita ni Don Trollano nung mga last game. Pero ngayon, binigyan siya ng playing time. And hinati nga ni Coach Jorge Gallent ang playing time ni Jericho Cruz dito. So titingnan mo si Jericho Cruz, meron twenty-three minutes lang. And Don Trollano meron twenty-two minutes. Pero tingnan mo naman yung field goal ni Don Trollano. It's six out of eight, seventy-five percent at the field. Tingnan mo naman guys, two out of four sa three-point line, four out of four sa two points. So ito yung kulang ng S M B. Kahit sa, sinabi ko nga, kahit nung Converge, nung kalaban nila nung Converge, hindi masyado binababad itong si Don Trollano. Pero ngayon, talagang nagsugal na si Coach Jorge Gallent na ibahin na yung lineup, ibahin yung rotation. Kung ikaw isang S M B fans, eh, ito yung dapat hinahanap mo, di ba? So Don Trollano in this game, fifteen points. Not bad. Dagdag mo pa dyan ang kanyang malupit na depensa. So ngayon, mag-i-expect tayo na sa Game five, ganitong numero pa rin and ganitong playing time pa rin ang makukuha ni Don Trollano dito para sa S M B. So game changer, pwedeng itong maging game changer kasi Don Trollano kayang bantayan Justin Brownlee, Stephen Holt, di ba? Defensive player din itong si Don Trollano eh. And mainit din sa laro ngayon, Terrence Romeo na meron six out of eleven. So mas maganda pang shooting niya kaysa kay C J Perez. So meron siyang fifty-four point two percent. Nag-score siya dito ng fourteen points. So maganda ang contribution ng mga kakampi ni June Mar dito. June Mar Fajardo, siya ang nagbuhat dito sa S M B. Pero ang mga contribution ng kanyang mga kakampi eh napakaganda. Double digit, dalawa lang ang hindi double digit dito is only Jericho Cruz and Chris Ross. Isa din sa maganda dito sa S M B is nagamit nila ng maayos ang kanilang advantage. So titingnan mo, S M B in this series, alam natin na dominado nila ang painted area. Points in the paint, fifty-eight points, seventy-six point three percent, twenty-nine out of thirty-eight. Napakataas nun. Kontra dito sa Barangay Ginebra na forty-four points lang ang na-convert nila sa twenty-two out of thirty-six. Bench points ng S M B, thirty-two kontra sa twenty-three ng Barangay Ginebra. So ngayon ang tanong, aabot ba ng Game seven ang seryeng ito? Iiba na ba ang momentum sa Game five sa seryeng ito? Yan ang pag-uusapan natin sa mga susunod nating video. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, like mo na ang video na to at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga ganitong usapan. Maraming maraming salamat sa pakikinig. See you on the next video.